Itigil natin ang paglalagay sa pulis, sa mga MMDA, at sa traffic enforcers doon sa kalsada. Nandun kasi nag-uumpisa yung mga maliliit na korupsyon. Di ba? Mamaneho ka, may konting traffic violation ka, nilagyan mo si pulis. Nilagyan mo si MMDA. Inabutan mo si traffic enforcer. Doon po, nag-uumpisa yung korupsyon. At kung minsan galit na galit tayo sa pulis o sa enforcers, tawag natin buhaya. Kasi nangungutong. Eh kung nangungutong sila at nag-aabot ka, buhaya sila, anong tawag mo sa sarili mo? Nagpapakain ng buhaya. Nagbi-breed ng buhaya. Breeder ng buhaya kasi ikaw yung nag-aalaga sa kanila. Di ba? So, part ka rin ng pagiging buhaya nila. Later on, kung tuloy-tuloy tayo na wala nang naglalagay, wala nang nag-aabot din sa mga enforcer, hindi na yan sila manghuhuli ng maling huli. Kaya lang naman sila nang mamaling huli kasi kahit na mali yung huli nila, eh, ayaw mo maabala, abutan mo na lang eh. Hindi na sila gagawa ng paraan na kung paano ka masisita. Kasi wala naman sila makikitain, wala kasi mag-aabot.